Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ang pangarap ko, makuha mo pa kaya akong akan at yakapin? Ooh, hanggang sa pagtanda natin. Ang itatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko.
Aba, aba, kay gandang tinig ng aking sinta, parang isang anghel na umaawit sa kalangitan.
Naku, naku, binobola mo na naman ako. Magtigil ka nga dyan.
Tila ikay hindi mapakali sa iyong ginagawa. Para kanino ba yan?
Wala ito, para ito sa aking ama.
Siya, sige na. O minamahal kong Hulya, nais ko lamang magpaalam dahil kami makikipagdigmaan. Ngunit ako'y nangangako na ako'y babalik.
O siya, ako'y nangangako rin na hihintayin kita. Sana'y buo ka at ligtas na makabalik.
Anak, kailangan mong pakasalan si Ginoong Miguel dahil kay Ginoong Miguel ka lang makakaranas ng pag-ahon mo sa kahirapan.
Ngunit inang, batid mo naman na si Tenyong ang aking mahal.
Ngunit anak, sa panahon ngayon mga Kastila ng ating kailangan. Aanhin mo ang pagmamahal ni Tenyong kung ang pera ni Miguel ang ating kailangan.
Pero...
Wala nang pero-pero, nakahanda ng oras ng kasal nyo.
May tututol ba sa kasal na ito? Inuulit ko, may tututol ba sa kasal na ito?
Itigil niyo ang kasal!
Tenyong!
Ano ba yan, Hulya?
Bitawan mo ako! Siya ang tunay kong minamahal!
Padre, maaari niyo po ba kaming ikasal bago, bago ako mamatay?
Ah, sige kapatid. Tinatanggap mo ba siya bilang iyong asawa?
Opo.
Tinatanggap mo ba siya bilang iyong asawa?
Hulya! Takbo! Takbo!